Ah, magandang umaga. May ano naman tayo, panibagong vlog kasi may naghingi uh, sa followers natin ngayon doon sa Tagum City. Ah, gusto niya magano daw sa ano, gusto niyang lupoy ganito. Ah, bigyan natin konti kasi may grasya tayo. Si ano, Melissa ah, de Villiers Simentisa. Yung official doon sa ano sa <laughs> Tagum City. Ganito pag uh, ano, pag ano yan tawag, baliktarin. Uh, ano masasabi mo, Ivan? Ha? Walang masabi?
Ano, walang masabi.
Ano ba yung walang masabi? <laughs>
Yung
Oh. Junel, ano masabi mo diyan?
sobrang ganda ng
Para sundalo ka.
Ganda ng
bulat namin.
tuyo namin.
Tuyo, tuyo, tuyo. Oh.
Taga Manila dyan.
Ah.
Mag-comment na kayo.
Maya-maya.
Please like and subscribe si ESoy Borbz.
Oh.
Like and follow.
Oh, maya-maya. Punta tayo doon sa G R S para makabigay tayo doon sa Tagum City.
Check nyo ang notification bell.
Tayo ngayon, balik na tayo sa G R S kasi oh, ito. Padala naman tayo doon sa Tagum City. Ito yung magdala, oh. Oh. Ah, shout out pala kay ano, Dennis Bicta. Dave, Dave, ah, Dave, Dave, Dave Bicta. Ito ang magdala sa Tagum City. <laughs> So, pasok tayo ha. Bayad na ito ha, lahat birds, bayad na. Bayaran natin para wala problema dyan pagdating. Antayin mo lang birds, mga ilang araw. Tapos, bayad na yan. Kunin mo lang. Ay, hatid eh, hatid. Ito yung mga boys ko kapag ano, tapos nang magtrabaho. Pahiga-higa muna sa duyan. Selfie-selfie. Ganito lang yata ang trabaho sa ano eh, sa
Patingin-tingin lang ng porn star.
<laughs> Ito yung stock namin, no? Ah, medyo kulang pa konti ito. Ah, hindi pa pwede mabiyahe sa Baghdad kasi kulang pang, hindi pa maano sa isang panel. Hindi pa natuyo yung iba. Andoon pa.
Oh. Ano, paimil-imil lang sila. Shout out mo lang doon kay ano, kay Dave Victa. Nandyan sa manager sa Stanpilco. Stanpilco yata yon. Nung banana. Tapos namin magano sa Bilaran. Kain muna tayo. Ito yung ulam namin, no.
Oh, masarap to.
Yan, no.
Shout out kay Barre.
Ito.
Limson.
Lahat ito presko. May sili pa. Daming sili. Yun. <laughs> Oh, sino yung ano nyo sa Tagabuli?
Bing, baliw ka ba yung tubig, Bing?
Gol.
Ah, kain.
Wala na.
Wala na.
Gutom na kay Midre.
<laughs> Oh, Neil.
Murang nagagta.
Yo.
Sobrang gwapo na namin dito para kami nagkukujek.
Ah, <laughs> yun. Sobrang gwapo.
Parang nagkukujek. <laughs> Masarap pala epekto ng kujek dito.
Bibi. Ah, ano yan, Bibi? Sali ka na. <laughs>
Na watch out.
Ah.
Watch out na, watch out ka papa nga walay walay sampot.
Kain, kain. Kain muna tayo lahat. Mga kababayan, mga kababayan ko. <laughs>